Hello mga katalim, tuturuan namin kayo kung paano ba magsubo ng bulo or guna or dulos. Tawag dito sa, kung anong tawag dito sa inyo mga katalim, ganyan lang, tulak, hila. Ayan, tulak lang mga katalim, hila para pantay yung ano, pagkaluto. Ganun lang ang pagsubo ng ano mga katalim, ng bulo or guna or dulos, anong tawag sa inyo yan. Ganito mga katalim, oh. Ayan, bulo or dulos or guna. Ayan. Yan mga katalim. Ganun lang ang pagsubo mga katalim ng bulo or guna or dulos. Pagka-basic lang magsubo mga katalim. Ayan. Ayan, pagkatapos mga katalim, pinupukpok yan. Sintahin muna kung saan yung baluktot. Ayan, tapos na. Ganun lang mga katalim. Oh, tapos na. Ayan mga katalim, subo. Ayan mga katalim. Pagsubo ng guna or bulo or dulos. Ganun lang mga katalim. Para sa 5 minutes ito mga katalim, oh, bulo or guna. Ayan. Kaya ito, matatlo pa ito mga katalim. Natin habain natin video. Ano lang mga katalim pagsubo. Oh. Ayan mga katalim, tulak lang, hila, tulak. Papantay yung ano, yung luto. Ayan mga katalim. Pantay na yung ano. Yan, pagsubo mga katalim. Yan, ganun lang pagsubo mga katalim. Pakabisik lang mga katalim. Yan, puting-puti mga katalim. Puti yung subo. Yan.
Ayan mga katalim, puti. Hindi na ano. Ayan mga katalim. Kita yung subo. Ayan mga katalim, subo. Puting puti. Ayan yung subo. Tawag dito sa amin mga katalim, bulo or guna or dulos. Ayan. Ganun na mga katalim, napaka-basic na magsubo mga katalim. Ayan. Tapos na mga katalim. Ayan. Ito yung order mga katalim, dami. May karet, may itak, may guna, may bulo or dulos. Ano lang mga katalim, hila, tulak lang yan. Pantayin mo lang yung ano mga katalim, pag magsubo ka, pantayin mo lang yung pagkaluto. Yan, hila, tulak, ano lang yung mga katalim. Ano to mga katalim, guna or bulo or dulos. Ayan na mga katalim. Yan, yan yung pagsubo ng ano mga katalim. Guna or dulos, bulo, yun. Pinabilis. Yan, kita naman yung ano mga katalim, subo. Yan o. Ayan, sintayin mga katalim. Tapos huwag mong pukpukin yung ano mga katalim, yung may talim, yung may subo kasi malambot pa yan. Doon lang sa may ano. Ayan lang mga katalim. Kabisik. Ayun mga katalim. Ito na. Ito na lang last. Taas. Bayuan natin. Dito tayo.
Yan mga katalim. Marumi kasing uling namin mga katalim. Daming ano, dumi. Kaya yung mga pino-pino kaya itim. Ayan. Okay. Yan mga katalim. Diyan mo malaman mga katalim kung may subo o hindi. Kiskisin mo lang. Pag tumalab mga katalim, pag tinatabla, ibig sabihin walang subo. Diyan sa part mga katalim, ano lang siya, ano, diyan sa walang subo, ano siya. Diyan. Ibig sabihin may subo siya. O, ano, dudulas lang. Doon sa may ano. Ayan mga katalim. Order, dami.